Panalangin kay Señor Santo Niño. Panginoong Hesus, Señor Santo Niño, aming Diyos at Tagapagligtas, pinili mong magpakumbaba at magkatawang tao upang kami bigyan ng kaligtasan. Turuan mo po kaming maging katulad mo sa lahat ng bagay, upang kami nawa ay humantong sa pangako mong paraiso. Gawin mo po na ang aming mga puso ay mapuspos ng iyong espiritu, upang gaya ng mga batang kinalugdan mo sa Ebanghelyo, kami ay maging payak, mapayapa, mapagpatawad, mapagkumbaba, at masunurin sa kalooban ng Ama sa Langit. Isinusuko po namin sa iyo ang aming buhay at pagkatao. Patawarin mo po kami sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Gamitin mo po kaming mga instrumento mo sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa lupa. O matamis at mahabaging Jesus, Señor Santo Niño, ang pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Kami ay lumuluhod sa harap ng iyong sagradong imahe na nagsusumamo sa iyong banal na tulong para sa pangkalahatang kapayapaan at pagkakapatiran sa lahat ng tao. Liwanagan ang mga hindi mananampalataya at mga pagano upang makilala ka nila bilang kanilang tunay na Diyos. Ibalik ang pananampalataya ng mga lumayo sa iyo at ibalik sila sa iyong kawan ng may pagsisisi sa kanilang mga puso. Ipagkaloob sa mga mananampalataya na umalis sa purgatorio ang kapatawaran ng lahat ng kanilang mga kasalanan upang sila ay makapagpahinga sa kapayapaan magpakailanman. Panghuli, pangalagaan at palakasin ang aming pananampalataya sa iyo upang mapaglingkuran ka namin ng tapat. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.